Magandang umaga po sa inyong lahat. So, gagawa po tayo ng pasintabi po sa mga kumakain dyan. Mga ano. So, gagawa po tayo ng pangontra sa dumi ng aso. Kung yung bakuran nyo, lagi na lang dinudumihan ng aso. So meron po tayong food coloring, mga kalod. So lalagyan lang natin siya ng konti. Yan. Konti lang o. Yan. Shake, shake. Tapos lagyan natin ng tubig. Yan. Effective po ito mga kalodi para hindi na po dumumi yung mga alagang mga aso ng mga kapitbahay natin. Yan. Food coloring lang o. Yan. Tapos shake po natin. Yan. Takpan muna natin. Yan. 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 Para hindi matumba. So, food coloring lang po, shake, yan. Tapos lalagyan po natin siya ng tali. Yan. Tali, tali, tali. Ush. Tali, tali. Ito po, ito. Ito, alon. Para sa ganun eh, hindi siya tangay ng mga aso. Yan, talian po natin. Yan. Mahigpit. Yan. Yan. Okay. So, ipapakita ko po sa inyo yung aking nalagyan na. Para kasi laging nagdudumi yung mga alagang aso ng ating mga kapitbahay. Yan. Ayan. Yan, yan. Maganda po yan. May tali po siya para hindi po siya mawala, mga kaya. Yan, mga idol. Shake, shake. Ganyan lang po. Effective po ito mga idol. Marami na pong nagagawa na ito. Conforme po sa gusto nyong kulay. Kung ano man kulay ang gusto nyo. Ayan. Ito kasi kulay parang pula to eh. Parang mamula-mula. Ayan. So ilalagay nyo lang po dyan sa gilid ng inyong bahay. Yan. Lagyan natin ng tali para kasi laging dumudumi po yung aso ng mga kapitbahay namin dito eh. Yan. Ito nyo na mga lod. So, meron na po ako nagawang iba eh. Effective po yan. Eh, lumipat po sila ng ibang sinumihan. Ito po yung mga lalagyan. Yan. Teka lang. Uy! Shh! Uwi doon, uwi, uwi! Yan. Ito yung mga dumudumi kong aso eh. Ayan, ayan. Yung dalawa na yan. Para hindi sila dudumi dito. Ayan.
Ano ba yung aking... Ayan. Lalagay po natin siya dito sa ating gilid ng bahay. Ayan. Ayan o. Ayan. Ayan. Tali po natin siya dyan. Para hindi po siya tangayin ng kapwa aso. Ayan. Para nakikita nyo. Alis ka dyan. Istorbo ka naman eh. Ayan. Alis ka dyan. Ikaw naman eh. Mumodel ka dyan eh. Diyan ka kasi dumudumi. Tali po natin dyan. Yan. Para po hindi siya tangayin ng mga aso. Ayan. Alis ka dyan. Ikaw naman eh. Oh, ito nyo mga idol ah. So ganyan lang po mga idol ang inyong gawin sa inyong bakuran o sa inyong mga bahay, sa gilid ng inyong mga gate, para hindi siya dudumihan ng mga aso. So hanggang sa muli mga kalods. Ayan. Thank you. Sabi po. See you mga lods. Follow naman mga lods. Thank you.